Pangulo po ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines, ALTODAP, si Kaboy Vargas. Kaboy, magandang umaga sa iyo. Good morning.
Ay, magandang umaga po, Sir Orly. At siya yung taga milyon-milyon taga-subaybay, taga-pakinig.
No, isa ka na doon, uh, Sir Boy.
<laughs>
Salamat sa pagpapaunlak kahit maaga pa. Na, na, ikaw, ikaw ang particular, ikaw ang unang pumasok sa isip ko ng Biyernes. Dahil merong one forty na naman, one peso and forty centavos sa pagtaas kada litro ng diesel.
Ay,
Definitely, una rito maapektuhan yung mga biyahero natin gumagamit ng ganitong uh, petrolyo tulad ng mga jeepney driver. Ano ano ang ano na pag-uusapan ninyo? Itutuloy niyo pa ba yung uh, uh, mungkahi ninyo na desisyon na siguro talagang itataas yung ano, yung pasahe ng uh, ano ng uh, hindi pa ng deliya kundi permanente na.
ah, pag-uusapan po namin tatlo dahil uh, actually po hindi pa kami nakakapag-usap.
Tatlo, sino tatlo? Sino-sino kayong tatlo?
Yung uh, Pasang Masda po ni Ka Obet Martin, tapos si Levi, si Kalibay Liberty de Luna po ng Acto, at ako po na Boy Vargas po ng ALTODAP.
Ah. Mm. Mm.
Kami po ano, kami po kasi ang nag-file na tatlo niyan. At anong nakaraan po, uh, in fairness naman po kay chairman, eh gustong-gusto na sana po niyang ibigay, pero ang problema po, nakatali ang kamay niya dahil may mataas pa sa kanya, yung D O T R, na kung saan kinausap niya po kami na ikukonsulta pa niya sa D O T R.
Okay.
Yun po yung ano, yun po yung nangyayari. Pero sa ngayon po, tataas na naman. Napalaki, napakalaki po, Sir Orly, ng itataas. Ba? Isipin mo, one forty to one fifty na naman yung itataas. Pagkatapos, magbababa sila, nakakarimpot. Para po nga, ako po sa tingin ko nga, sabi ko nga, pasensya na lang po sa terms ko, parang ang transport po, parang baboy na baboy na. Yung nangyayari po sa amin. Dahil kasi nga po kami, uh, sila po napakadaling magtaas, no? Pero napakadal-, napakahirap naman po kaming magtaas. Dahil kasi, ano po eh, deregulation sila, kami regulated. Kaya sa amin po, ang nakakaawa ang transport. Kaya po nagtitiis kami dahil kung uh, yun naman mga driver namin, kung titigil po para po uh, walang masasakyan ng ating mga commuters. At saka una-una, uh, dyan din po kumikita yung, ano, yung aming mga driver, Sir Orly.
Kahapon na uh, habang ako'y papunta sa palengke, malapit lang dito, sumakay ako ng jeep eh. Uh, pinagmamasdan ko yung ano, pinagmamasdan ko yung uh, jeepney driver pati mga pasaherong kasama ko. Minsan talaga pag merong sukling singkwenta piso, may mga pasahero hindi na kinukuha. No, parang in a way, uh, naunawaan nila ang sitwasyon ng mga jeepney driver. Kaya maganda rin nagkausap tayo ngayon. Mahirap na ang sitwasyon talaga ng jeepney driver sa mga panahong ito, Kaboy?
Tama po kayo, lalo po kasi na marami po kaming hinaharap na mga problema na kaya nga lang po medyo in fairness naman po kay Chairman Guadiz, kaya nakakausap po naman namin siya ng maayos ngayon. At kung may mga problema po kami na dapat uh, lutasin, nalulutas po namin sa pamamagitan ng upuan, Sir Orly. Hindi po kagaya dati na talagang kung makikita niyo po nung dati, ah, minsan na nagdideklar po kami na ng tigil pasada, ah, kung ano-ano po yung ginagawa namin para mapakinggan po kami nung past administration po.
Mm-hmm.
Pero ngayon po, in fairness po naman, kahit po yung ating dating D O T R secretary, kaya lang po nakakalungkot, Sir Orly, dahil iniwanan po kami na sana po mababago lahat yung aming mga yung mga problema namin. Eh ngayon po, ah, nabago, bigla po kaming iniwanan, Sir Orly.
Oo. Ini iniwan kayo dahil nilipat siya ng departamento. Linawin ko lang, Sir Boy. Iniwan kayo kasi nilipat siya ng D P W H.
Opo.
Hindi iniwan na parang nilaglag.
Tam- ah, tama po kayo.
Ah, uh, eh, pero ang, ang mga unang mga paunang impormasyon na natatanggap ko, madali naman kausapin si Attorney Giovanni Lopez. Uh, tama ba, Sir Boy?
Ah, kaibigan din naman po namin si ano.
Oo, na, matagal na rin yan sa transportasyon.
Opo, opo, panahon po po ni Secretary Tugade yan at uh, kaibigan din po naman namin siya.
Oo.
Ah, actually, ah, kakausapin nga po namin siya ng uh, Magnificent Seven, naka, uh, mag-schedule po kami, nakausapin namin siya para po yung mga ano, yung mga mga problema na medyo naiwan ay maayos po, Sir Orly. Eh, ang isang pinakamas may mabigat po na problema namin ngayon, yung sunod-sunod na pagtaas.
Mm-mm.
Ang nakakalungkot lang po, Sir Orly, dito sa mga oil companies, makukuha po nila ng ano eh, nakukuha po nila ng mababa yung mga yung ano po, yung uh, yung diesel ano.
Mm.
Tapos bigla pong pag nagtaas, itataas po nila. Eh meron naman po sila, meron naman pong dapat thirty days yan eh.
Eh, Kaboy, yan ang ano eh, yan ang, yan ang nakapaloob sa ating oil deregulation law. Hindi natin mababago yan. Uh, itong, itong in a week, magkakaroon ng mga changes, tataas, bababa, under oil deregulation law, pinahihintulutan yan eh.
Ah.
Ang hindi lang, ta- ang hindi lang talaga natin maunawaan, bakit pag nagtaas, todo hanggang bubungan. Pero pag bumaba, katiting yung ating.
Yun, yun nga, Sir Orly, ang uh, sinasabi po, sinasabi po namin.
Oo.
Ito naman pong oil yung mga ito naman pong D O E, hindi naman po magpaliwanag. Sana po ay paliwanag nila sa taong bayan, kagaya po yung mga lumalabas ngayong issue. Yung issue po ng bayan ngayon, napakabigat, no? Ah, ako po, ang pananaw ko, ganyan din po itong ano eh. Ganyan na rin po dito sa D O E na dapat Dapat itong mga magagaling natin mambabatas, rebisahin na itong oil deregulation law na to, Sir Orly.
Mm-mm. Oo. Akala ko sasabihin mo, dapat ipagbawal na rin mag-donate yung mga oil company sa politiko.
Kasi, ay dapat po yun, Sir Orly. Tama po kayo.
Para para pag ganito, pag ganitong mga may kinakailangan tayong habulin, eh, ang kukupad kumilos, eh, magaling maglabi.
Dapat po yun dahil kasi,
So dapat din siguro pag may oil company magdo-donate, ikulong din. Ganun ba yun?
tama po kayo kasi ganyan po yung nangyayari.
<laughs>
Parang ang uh, nangyayari sa ngayon, talagang ang, ang pinahihirapan, ang nakikita ko po ngayon, ang nahihirapan po yung pangkaraniwang maliliit, kagaya po namin mga maliliit na driver. Sir Orly, ang, ang kumikita lang po yung mga talagang big time na may mga pera, Sir Orly.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, so panghuli na lang siguro, paglilinaw lang, uh, Sir Boy, magpupulong pa kayo ng nina uh, Ka-Obet at uh, ni sa sa Akto uh, para pag-usapan kung uh, dapat nang aprobahan yung one peso.
Hmm. Ah.
Uh, yung ano, yung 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 posibilidad na uh, ma- magkaroon ng pagbabago sa pagdidistribute ng ayuda sa mga jeepney driver.
O, opo.
Pag-usapan ninyo ba, Beto?
Opo, pag-usapan na rin namin. Kasi nga po, kami nga po, ang sinabi namin nung huling uh, nag-hearing kami sa L T F R B, either uh, fuel subsidy or ano po, or uh, yung, yung pisong provisionary increase na ibigay sa amin, kahit po alin doon, makakatulong sa amin kahit papaano po.
Mm. Alright. Mm-mm.
Yun po, eh wala po, hindi rin po naibigay. Pero siguro po, kakausapin namin si, ano, si, eh, si Secretary Lopez po.
Secretary Lopez.
Ah, hindi pa po namin siya nakakaharap.
Mm.
In fairness po, mabait din po yan.
Mm. Mm.
Kaibigan din po namin yan.
Pero hanggang di nyo nakakausap, eh, hindi na malaman kung talaga mabait.
Sir Orly.
Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, kailangan, kailangan siyempre ano pa rin, magkaroon ng ugnayan.
<laughs>
Ayan, yan, yan naman ang umiral doon nakaraang mga panahon, kaya maayos eh.
Opo.
Yung, uh, yung pagdinig at pagtukoy sa mga pangangailangan ng ating nasa sektor ng transportasyon, Kaboy.
Ganoon naman po kami ngayon, Sir Orly. Yung uh, Magnificent Seven po, binuo namin uli, buo po yung Magnificent Seven, na kung ano man po yung, uh, yung galaw namin ay kailangan pong uh, lamesa muna pero bago kami magdesisyon, Sir Orly.
Mm. Sir Boy, maraming salamat at uh, good luck. Makikibalita uli kami at pakikumusta lang uli ako sa ating mga nasa sektor ng transportasyon, yung mga yung araw-araw na sumusunod sa batas trapiko, yung mga lalo na yung mga jeepney driver na hindi pasaway. Wala namang pasaway sa inyo sa ALTODAP, ha?
Ha?
Wala namang wala namang wala namang pumapasok sa one way, wala nagka-counterflow sa ALTODAP, ha?
Oh, sa, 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 uh, sa amin po, uh, talaga pong uh, hindi ko po tinotolerate yung ganyan, Sir Orly. At uh, talaga po nga kami, sumusunod po kami sa traffic, uh, sa rules ng traffic.
Oo, kailangan na nagmamaneho laging pormang Boy Vargas o pormang uh, Obet Martin.
<laughs>
Yung parang pupunta sa sayawan sa kanto, hindi nakatsinelas at uh, naka, naka-shorts, ano? Uh, Sir Boy.
Tama po kayo. Tama po kayo, Sir Orly.
Eh, biro lang.
<laughs>
Uh, salamat, Sir Boy, at uh, sa ulitin po. Thank you, sir.
Ay, maraming salamat po at mabuhay kayo, Sir Orly.
Ang Pangu- thank you po. Ang Pangulo po ng Alliance of Transportation, uh, Transport Operators and Drivers Association of the Philippines, ALTODAP, si Sir Boy Vargas, ang inyo po napakinggan. six thirty.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.